Nagsisimula ang pelikula sa detective na si Alex Cross, at ang kanyang mga kasamahan, sina Tommy at Monica, na hinahabol ang isang nakamamatay na kriminal na parang isang lobo na naghahanap ng kanilang biktima. Tinangka ng kriminal na tumakas sandali, ngunit tinambangan siya ni Alex at inaresto. Si Alex ay isang psychiatrist at napaka-interesado sa larangan ng medisina. Sa isang gabi, binibisita niya ang isang babaeng preso na tinatawag na Pop-Pop. Pakiramdam niya ay obligasyon niyang tulungan siya at gabayan siya sa tamang direksyon, pagkatapos malaman ang kanyang pagpatay. Dahil dito, pinupuntahan niya ito minsan para makipag-usap, at maglaro ng chess. Ang detective at ang kanyang asawang si Maria, gayon din ang kanilang anak na lalaki at ang ina ni Maria ay nasa iisang bahay. Sa kaibahan sa mga karaniwang detective, si Alex ay isang matulungin na magulang at mapagmahal na asawa. Matapos niyang turuan ang kanyang anak na babae sa sining ng pagtugtog ng piano, sinimulan niyang turuan ang kanyang anak na lalaki sa paggamit ng drone. Pumasok si Maria at sinabi sa kanya na mayroon siyang napakahalagang balita para sa kanya. Pumunta sila sa kanilang kwarto kung saan ibinalita ni Maria sa kanya na siya ay naghihintay ng isang anak. Si Alex ay lampas sa kanyang sarili sa kaligayahan, at nagsimulang makaramdam ng sobrang tuwa. Sa ibang lugar, huminto ang isang nakamamatay na assassin na malapit sa isang sinaunang gusali, at tumawag mula sa kanyang customer, na nagsabi sa kanya na matagumpay na naisagawa ang money transfer, at makikita niya ang kanyang target sa loob ng lumang istruktura. Kasunod ng kumpirmasyon, pumasok siya sa istruktura, at napagmasdan na ginagamit ito para sa mga underground cage fights sa venue. Matapos mahanap ang kanyang biktima, si Fan Yao, nagpasya siyang makipaglaban ng mabuti, upang mapabilib siya. Ang taong namamahala sa pag-aayos ng mga laban ay nagsabi sa assassin na wala siyang pagkakataong manalo laban sa mga fighter na ito. Sa kabilang banda, binabayaran ng assassin ang organizer, at sinabihan siyang tawagin siya bilang Assassin of Sligo. Lubos na binugbog ng assassin ang kanyang kalaban, at nabali pa ang isa sa kanyang mga braso, na nag-iwan kay Fan Yao na medyo humanga. Hindi niya mapigilan ang pag-iisip tungkol sa kanya, at sa huli ay niyaya niya itong makipag-date. Habang umiinit ang mga bagay-bagay sa kwarto, tinurukan niya siya ng neurotoxic na T T X, na sa huli ay nagiging sanhi ng pagkaparalisado niya. Kinuha ng assassin ang nakatagong baril sa kanyang sapatos, at ikinonekta ang silencer dito. Bumalik kay Alex na nagising dahil sa tawag ng hepe ng pulisya, pumunta siya sa pinangyarihan ng krimen at nakipag-ugnayan kay Tommy, na nasa gitna ng ilang mahalagang negosyo kay Monica, upang ipaalam sa kanya ang pagkamatay ni Fan Yao. Nakipagkita si Alex kay Tommy at sinabihan siya tungkol sa pakikipag-date sa isang katrabaho, at hindi pagkuha ng mga bagay ng personal. Sa pinangyarihan ng krimen, natuklasan nila na pinatay ng assassin ang lahat ng mga bodyguard ni Yao.
Pumunta sila sa silid ni Yao at nalaman na pinahirapan ng assassin si Yao sa pamamagitan ng pagpuputol ng kanyang mga daliri. Nang maglaon, natuklasan ni Alex ang drawing ng assassin na tulad ng Picasso. Sinuri niya ito sa istasyon ng pulisya, at napag-alaman na ang isang negosyanteng nagngangalang Eric ang susunod na target ng assassin. Pinuntahan niya si Eric kasama sina Tommy at Monica, ngunit sinabi ng seguridad sa kanila na hindi na kailangan, at kasalukuyang abala si Eric. Inaalerto sila ni Alex sa katotohanan na ang kanilang boss ay nasa malaking panganib. Gayunpaman, ipinaliwanag ng pinuno ng seguridad na ang mga tauhan ay binubuo ng mga dating opisyal ng pulisya. Kaya walang dapat alalahanin. Biglang napansin ng lahat ang hindi inaasahang pagtagas sa system. Nagpasya ang security crew na magtiwala sa mga investigador, at pumunta sa lugar ng opisina ni Eric para tanungin siya. Pagkatapos nito, nasaksihan namin ang assassin na dumaan sa isang tubo ng tubig upang makarating kay Eric at patayin siya. Sabay na dumating si Alex at ang iba pang individual sa opisina ng negosyante, at agad niyang ipinaalam sa negosyante na nasa napipintong panganib siya. Habang sinisiyasat nila ang sahig, nananatili si Tommy kasama si Eric. Lumilitaw ang assassin at madaling nagpadala ng mga gwardya. Sa kabilang banda, nahuli siya ni Alex, at inutusan siyang ibaba ang baril. Ang assassin ay nagsimulang kumilos ng kakaiba at nag-aalangan, at hindi niya agad pinaputukan ang target, ngunit sa halip ay nag-aalangan na bitawan ang armas. Patuloy na binibigyan siya ni Alex ng mga utos, at patuloy na sinasamantala ng assassin ang pagkakataon upang maisakatuparan ang kanyang plano. Pagkatapos maghagis ng granada, mabilis siyang tumakas. Narinig ni Tommy ang pagsabog at nagpasya na imbestigahan ito ng higit pa, at hindi nag-aksaya ng anumang oras na barilin ang assassin nang makita siyang umalis. Natamaan niya ito, ngunit nagawa pa rin ng assassin na makatakas. Nalaman ni Alex sa istasyon ng pulisya na kilala ni Yao si Eric, dahil nagtrabaho silang dalawa sa parehong kumpanya, na kontrolado ng isang lalaki na nagngangalang Mercer, na maaring susunod na biktima. Bilang resulta, sina Alex, Tommy at Monica ay nagtungo kay Mercer kinabukasan upang magbigay galang. Ang mga investigador ay naniniwala na ang kalihim na bumati sa kanila at kumikilos sa kakaibang paraan, ay malamang na nasa ilalim ng impluwensya ng gamot. Nakipagkamay si Alex kay Mercer, at aksidenteng nasugatan ang kamay niya sa napakalaking singsing na suot niya. Una niyang ipinahayag ang kanyang panghihinayang, at pagkatapos ay ipinagmamalaki kung saan niya nakuha ang singsing, na mula sa hari ng Cambodia. Pumasok sila sa isang hiwalay na silid upang magkaroon ng pag-uusap, at sinabi ni Alex sa kanila ang tungkol sa problema sa assassin, na nagpapakita na siya ang nilalayong biktima ng assassin.
Si Mercer ay may pananalig sa kanya at tinitiyak sa kanya na wala siyang kakilala na magnanais ng kanyang kamatayan. Matapos siyang payuhan na mag-ingat, umalis si Alex. Nang sa wakas ay makabalik si Monica sa kanyang apartment mamaya, makikita natin na hindi siya nag-iisa, naruroon din ang assassin. Nasa labas sina Alex at Maria para sa hapunan sa isang restaurant. Ibinalita niya kay Maria na inalok siya ng posisyon sa F B I sa Washington D C, na may pagtaas ng sahod na tatlumpu't limang porsyento. Nang kunin niya ang telepono para kausapin si Monica, sa halip ay kinausap niya ang boses ng assassin. Pagkatapos nito, binigyan ng assassin si Alex ng litrato ni Monica, na pumanaw na. Ibinahagi din ng assassin ang mga detalye ng kanyang mabagal at masakit na kamatayan. Nakita namin na nasa isang building siya sa tapat ng restaurant. Inilabas niya ang kanyang sniper rifle, at itinutok ito kay Alex, inutusan siyang hanapin siya. Ipinaalam sa kanya ni Alex na siya ay isang baliw na assassin, na malamang na nagsimula sa kanyang karera sa pagpatay sa mga hayop, na ikinagalit ng assassin. Sa puntong iyon, pinatay ng kontrabida si Maria para parusahan si Alex. Pagkatapos ng masakit na libing, kinausap ni Alex si Tommy, na nabalisa dahil sa pagkamatay ni Monica. Tinurukan din pala ng T T X si Monica at pinahirapan. Ngayong nasa iisang sitwasyon na sila, nagpasya silang subaybayan ang assassin, at ipaghiganti ang kanilang mga mahal sa buhay. Nakatanggap si Alex ng tawag sa telepono mula sa assassin, na sinisisi siya sa pagkamatay ni Maria. Binalaan siya ni Alex na hahabulin niya siya na parang aso, at mananagot siya sa kanyang mga aksyon. Naghahanda si Alex para sa pagbubukas ng salaysay ng paghihiganti sa gabi. Pinakiusapan siya ng kanyang ina na huminto, dahil ayaw niyang mamatay siya, ngunit sinabi niyang kailangan niyang pigilan ang assassin. Pagkatapos ay nagkita sila ni Tommy, at pumasok ang dalawa sa istasyon ng pulisya, at kinuha ang baril na ginamit ni Pop Pop upang patayin ang kanyang biktima. Kinabukasan, nakipagkita si Alex sa ama ni Pop Pop, at binigay sa kanya ang baril at ang pagpapalaya sa kanyang anak, kapalit ng impormasyon kung sino ang namamahagi ng T T X sa bayan. Tinanggap ng ama ang alok ni Alex, at ang dalawa ay tumuloy sa T T X dealer. Pinaghahampas nila siya, at ipinaalam niya sa kanila na hindi kailanman ibinunyag ng assassin ang kanyang pangalan o anumang bagay na makakatulong sa kanila na mahanap siya. Pagkatapos ay dumaan sila sa mga video camera, at hanapin ang plate number ng kotse ng assassin. Hinanap nila siya at nagmamadaling lumabas. Kasabay nito, binabantayan ng pulisya ang ilang mga kalye ng lungsod, dahil magkakaroon ng pagpupulong sina Mercer at Eric, at kailangan nilang panatilihing ligtas ang mga ito mula sa posibleng pag-atake ng assassin. Huminto ang assassin sa isang istruktura ng paradahan, at sumakay sa isang taxi, na ibinaba siya sa isang istasyon ng tren.
Pumasok siya sa tren at kinokontrol ito. Sa tren, napansin iyon ng tatlong iba pang lalaki, at sinimulan siyang sigawan. Pinaslang ng assassin ang dalawa sa kanila at sinugatan ang isa. Nakipagkita sina Alex at Tommy sa mga pulis at sinabi sa kanila na nasa paligid ang assassin, at maaaring umatake sa anumang oras. Nakita nilang dumating sina Mercer at Eric, at narinig ni Alex ang tren at nagmamadaling tulungan si Mercer, ngunit hindi ito nagtagumpay, habang pinaputok ng assassin ang kanyang R P G na pumatay kina Eric at Mercer. Tinapos ng assassin ang huling pasahero sa tren, at naglakad palayo na parang walang nangyari. Sumakay siya sa kanyang sasakyan at nagmaneho, tiyak na tapos na ang trabaho. Gayunpaman, habang siya ay nagmamaneho, si Alex ay bumangga sa kanya. Nasaktan si Tommy bilang resulta ng pagbangga, ngunit nakaligtas ang assassin. Lumabas si Alex sa kotse, at naglakad papunta sa parking lot para sundan ang assassin. Ang detective ay pumasok sa gusali ng may pag-iingat, kung saan tinambangan at dinasarmahan siya ng assassin. Magsisimula ang labanan, at pareho silang tumatanggap ng parehong bilang ng mga suntok. Biglang dinaig ng assassin si Alex at kinuha ang T T X. Sinurpresa siya ni Alex ng kutsilyo, at sinaksak siya nang bumagsak ang sahig. Sinipa ni Alex ang assassin, na nagtapos sa kanyang buhay. Malapit na ding mahulog si Alex, habang patuloy na nawawalan ng lakas. Sa kabutihang palad, dumating si Tommy at ang mga pulis, at tinulungan si Alex sa pagbangon. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Tommy na hindi na siya mag-alala dahil ang kwento ay tapos na, ngunit tumugon si Alex na ito ay nagsisimula pa lang. Mamaya sa Bali, nakita natin na buhay pa si Mercer. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Alex na nagpaalam sa kanya na alam niyang binayaran niya ang assassin para patayin sina Yao at Eric. Una, napansin ni Alex na hindi nakasuot ng golden ring si Mercer, na pinatay umano ng assassin. Pagkatapos ay nagsimula siyang maghukay para sa impormasyon, at nagsimulang ikabit ang mga linya. Nagnakaw si Mercer ng pera mula sa kanyang mga kliyente, at humingi ng tulong kina Yao at Eric sa pekeng pagkamatay nito, at pagtakas sa Bali. Pagkatapos ay binayaran niya ang assassin upang alisin ang mga ito, dahil gusto niyang panatilihing lihim ang buong bagay. Tiniyak ni Alex kay Mercer na babayaran niya ang pagkamatay ni Maria, at sinabi niyang ipinaalam niya sa lokal na pulisya na ang kanyang secretary ay isang adik sa droga. Gayun din, kumuha si Alex ng isang tao upang itago ang dalawang kilo ng droga sa kanyang ari-arian. Dumating ang lokal na pulis sa oras na iyon, at sinabi ni Alex kay Mercer na siya ay papatayin ng firing squad pagkatapos nilang umalis. Maya-maya pa ay nagmamaneho na sina Alex at Tommy. Tinanggap ni Alex ang alok mula sa F B I, at nag-apply si Tommy para sa parehong posisyon, dahil gusto niyang patuloy na magtrabaho kasama si Alex, na bumalik sa kanyang bahay upang kunin ang kanyang pamilya. Naghahanda siyang lumipat sa isang bagong lugar at magsimula ng bagong buhay. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.